Panginoon naming Diyos, sa oras ng takot at kaguluhan, lumalapit kami sa iyo. Ilayo mo po kami sa lahat ng uri ng kalamidad at kapahamakan. Yakapin mo kami ng iyong walang hanggang pag-ibig at paglingap. Bigyan mo kami ng kapayapaan sa gitna ng unos. Palakasin mo ang aming pananampalataya na ikaw ay laging naroroon. Ingatan mo ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Tulungan mo kaming maging matatag at mapagkalinga sa isa't isa. Patnubayan mo kami sa bawat araw at ipaalala na sa iyo nagmula ang aming kaligtasan. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan at pag-ibig na walang hanggan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.